Magandang araw sa iyo. Naisip mo na ba hanggang saan ba talaga yung, alam mo yun, pananagutan ng airline? Lalo na kung yung travel agent mo may sinabing iba.
Oo nga eh.
Paano kung dahil sa maling impormasyon, napabili ka ng ticket, tapos non-refundable pa pala? Nako,
Yan ang bubusisin natin ngayon?
interesting to. Susuriin natin itong kaso ng spouses Fernando and Lourdes Viloria versus Continental Airlines Inc., GR number 188288. Ang petsa, January 16, 2012. Titignan natin yung naging laban ng mag-asawa kontra sa airline.
Tama. Kasi itong kaso, umiikot talaga sa agency, tsaka yung misrepresentation daw, at yung laging tanong sa non-refundable na tickets. Mahalaga to para sa ating mga laging nagta-travel.
Okay, game. Simulan natin. So itong mag-asawang Viloria, nasa US sila nun. Bumili sila ng dalawang round-trip tickets, San Diego to Newark, sa Continental Airlines or CAI.
Okay.
Pero hindi direkta sa CAI. Dumaan sila sa travel agency, Holiday Travel. Yung agent, si Margaret Major. Ang kwento, sabi daw ni Major, kaya sila napabili kasi wala na raw upuan sa Amtrak train.
Ah, yun pala yung dahilan.
Oo, pero teka, nagka-problema. Gusto nilang i-reschedule.
Tapos,
Hindi daw pwede, so humingi sila ng refund. Ayun, tumanggi si Major kasi non-refundable daw yung tickets. Eh dito nagka-twist. Nalaman ni Mr. Viloria na meron pa palang upuan sa Amtrak, so kumuha siya.
ano nalaman niya?
Binalikan niya si Major, "Uy, mali info mo, refund na namin." Pero wala pa rin, ayaw pa rin ni Major.
Naku, typical yan minsan sa mga promo. Pagbalik nila dito sa Pilipinas, ano nangyari? Dumiretso ba sila sa CAI?
Oo, nag-demand ulit sila ng refund, this time sa CAI mismo. Tumanggi ulit yung CAI, pero may offer naman. Sabi, okay, hindi refund, pero pwede niyong gamitin yung value ng tickets pambayad sa ibang flight.
Ah, parang travel fund.
Parang ganon. Pero may kondisyon, within 2 years, tsaka may reissuance fee.
Okay. So, sinubukan ba nilang gamitin?
Sinubukan ni Mr. Viloria. Gusto niyang ipapalit yung dalawang ticket para sa isang round-trip ticket na lang, para sa kanya lang, papuntang Los Angeles.
Pwede ba yun?
Dito ulit sumabit. Sabi ng CAI, bawal daw gamitin yung ticket ni Mrs. Viloria para kay Mr. Viloria lang kasi non-transferable daw. Isa pa, yung presyo daw nung bagong ticket papuntang LA, ang taas daw. Mas mataas pa sa ibang airline.
Ayun na.
Ayun na nga.
So dahil sa lahat ng to, nagsampa na sila ng kaso.
Okay, so sa korte, unang round, RTC, Regional Trial Court. Nanalo yung mga Viloria.
Oo, sabi ng RTC, agent nga daw ng CAI si Mager at yung Holiday Travel. Merong bad faith at misrepresentation. Kaya pinagbabayad ang CAI ng danyos.
Pero di pa tapos. Umakyat sa Court of Appeals, sa CA.
At dito binaliktad, sabi ng CA, eh wala daw sapat na ebidensya na agent ng CAI yung Holiday Travel. Parang simpleng bili lang daw yon. At dahil non-refundable nga, walang karapatan sa refund. Wala rin daw bad faith yung CAI dun sa presyo.
So magkaiba talaga yung desisyon ng RTC at CA. Kaya umabot na to sa Korte Suprema.
Tama. At ang mga tanong sa Supreme Court, una, agent ba talaga ng CAI ang Holiday Travel? Pangalawa, kung agent nga, may pananagutan ba ang CAI sa sinabi ni Mager tungkol sa Amtrak? At pangatlo, tama ba yung CAI na igiit na non-refundable and non-transferable yung tickets? Ang daming tanong.
Okay, heto na yung naging sagot ng Korte Suprema. Unang tanong, agency. Sabi ng Korte, oo, may principal-agent relationship ang CAI at Holiday Travel. Paano nila nasabi? Dahil sa estoppel.
Estoppel, ano yun?
Basically, dahil sa mga actions mismo ng CAI noon, parang inamin na nila na agent nila ang Holiday Travel. Halimbawa, nung prinocess nila yung request for refund, kahit papano, kahit di inapprove, parang kinilala na nila na agent nila yon. So, hindi na nila pwedeng itanggi bigla nung nasa korte na sila.
Ah, gets. So agent nga, eh bakit hindi sila pinanagot dun sa sinabi ni Mager tungkol sa tren? Yun yung parang pinakaugat ng problema eh.
Magandang tanong yan. Dito medyo technical. Kahit agent nila ang Holiday Travel, hindi daw automatic na liable ang CAI sa tort or quasi-delict, yung maling ginawa, yung misrepresentation ni Mager.
Ha? Paanong hindi?
Kasi kailangan pa rin daw patunayan na may kasalanan or kapabayaan din ang CAI mismo o kaya may direct control sila sa maling sinabi ni Mager. Hindi daw yun napatunayan. Iba daw kasi yung liability sa kontrata, pagbenta ng ticket, kumpara sa liability sa civil wrong ng agent.
Ah, okay. Medyo komplikado pala. Paano naman yung issue ng fraud? Kasi parang naloko sila dahil sa info tungkol sa Amtrak.
Dito, sabi ng korte, hindi rin napatunayan ng mga Viloria na yung sinabi ni Maguire ay causal fraud. Yung tipong yun talaga yung nag-isang dahilan kaya sila bumili.
Baka daw kasi nagka-available lang yung seats sa Amtrak pagkatapos nilang mag-usap. Kailangan daw ng clear evidence.
Okay.
Tsaka isa pa, nung sinubukan nilang gamitin yung ticket, kahit para sa ibang flight, parang tinanggap na nila yung kontrata. Tinawag itong implied ratification. So humina yung claim nila ng fraud.
Pero may mali din ng CAI, di ba? Yung sa non-transferable.
Oo, dito nagkakascore yung mga Viloria, kumbaga. Mali daw yung CAI na basta igiit na non-transferable yung ticket ni Mrs. Viloria. Bakit? Kasi hindi raw malinaw na nakasulat yon sa ticket o naipaliwanag sa kanila.
Ah.
At dahil ang airline ticket ay isang contract of adhesion, yung ready-made na kontrata na umuoo ka na lang anumang di malinaw, dapat i-interpret laban sa airline. Pero, Oo, sabi ng korte, ito ay casual breach lang daw, maliit na paglabag.
May pero.
Hindi sapat para i-cancel o i-rescind yung buong kontrata.
Okay.
Tapos, yung presyo ng LA ticket, yung mataas daw.
Karapatan daw ng CLI na magpresyo kung magkano nila gusto. Business decision nila yon. Hindi sila mapipilit tapatan yung iba.
So, sa dulo ng lahat ng ito, ano ang final na hatol? Parang pareho silang may mali, may tama.
Exactly.
Dahil pareho silang may pagkakulang, CAI sa non-transferability issue, Vilorias sa pag-ayaw bayaran yung tamang presyo ng CAI para sa LA ticket na ginamit. Ang Korte Suprema, yung prinsipyo ng mutual breach. Article 1192 ng Civil Code yan.
Mutual breach?
Ibig sabihin, dahil parehong may sala, kinansel ng korte yung mga damages na pinapabayad ng RTC. Kumbaga, tabla, walang nanalo ng damages. Yung kontrata, yung mga tickets, valid pa rin, pero walang bayaran ng damages.
Grabe, ang daming legal concepts na lumabas. Pwede mo bang i-summarize yung mga key doctrines o aral dito para mas madaling tandaan?
Sige, ito yung mga importanteng konsepto.
Pwedeng express or implied. Liable and principal sa contracts ng agent.
Di mo pwedeng itanggi ang isang bagay kung pinakita mo na dati na kinikilala mo ito.
Okay.
Pangatlo, fraud. Dapat causal, seryoso at mapatunayan para ma-annul ang contract.
Pwedeng maging valid ang voidable contract kung tinanggap mo na implicitly.
Got it.
Panglima, rescission, Art 1191, para sa substantial breach lang, hindi sa casual. Pang-anim, contract of adhesion.
Pag may di malinaw, interpretation ay laban sa gumawa, airline. At panghuli, mutual breach, Art 1192, pag parehong may sala, pwedeng walang damages or ma-extinguish ang contract.
Wow, salamat sa paliwanag. Alam mo, napaka-relevant nito lalo ngayon ang daming nagbubook online or sa mga third-party apps at agents, di ba?
Totoo?
Kaya ito ang tanong ko para sa'yo na nakikinig. Gaano ba kahalaga na binabasa at iniintindi mo talaga yung fine print? Lahat ng terms and conditions, lalo na yung non-refundable, non-transferable, bago ka mag-click ng confirm booking or buy. Ano sa tingin mo?
Magandang tanong nga yan para pag-isipan. Pakishare naman ng saloobin mo dyan sa comment section sa baba. At kung nagustuhan mo itong ating paghimay at may natutunan ka, alam mo na, paklik naman ng like o favorite.
At syempre, para hindi ka mahuli sa mga susunod pa nating malalim ang pagtatalakay, siguraduhin nakasubscribe ka na. Hanggang sa muli nating pag